Usapang statutory benefits tayo, mga kabalikat. Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang KMBI, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. Statutory benefits o tinatawag ding mandatory benefits are entitlements na obligasyon ng mga employer to provide for their employees under Philippine labor laws. Kaya kung ikaw ay isang permanent or regular employee, contractual, probationary, or household workers including kasambahay, drivers, cook, gardener o iba pa, kasama ka dito. Ilan sa mga mandatory government benefits ay ang Social Security System o SSS, the Home Development Mutual Fund o Pag-IBIG, and the Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ang mga mandatory contributions ay required na i-remit ng ating employers sa concerned government agency on behalf of the employees. Ang Social Security System contributions natin ay magagamit bilang financial protection in case of disability, sickness, maternity, retirement, or even death ng isang empleyado. Ang PhilHealth contributions naman ay para masiguro na ang mga empleyado ay may access sa affordable and efficient healthcare services sa mga accredited na klinika at hospital. Samantalang ang Home Development Mutual Fund naman o commonly known as the Pag-IBIG Fund o pagtutulungan sa kinabukasan, ikaw, bangko, industriya at gobyerno ay para magkaroon ng access sa affordable housing loans at savings ang mga miyembro nito. Kung paano maka-avail ng mga nabanggit na benepisyo, abangan ang susunod nating episode. Siya nga pala, mga kabalikat, bahagi ng programa ng KMBI na tulungan ang mga program members nito na makapagrehistro at maka-avail sa iba't ibang government-mandated benefits. Abangan ang mga wellness caravan ng KMBI para maka-join at masiguro ang inyong membership. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa KMBI.